Ano nga ba ang dapat natin kinakain kapag tayo ay nasabing mataas na ang ating creatinine? So can we go and show our next slide? Ayan, yung next slide natin will show us number nine. Ano nga ba ang tinatawag na mga renal diet? Ayan, ito po. Nutrition plays a very big role sa ating kalusugan. And if we go to picture number ten, ang tawag po dyan ay renal diet. Okay, ito yung mga pagkain na maganda ang kanyang uh, mineral, ang kanyang electrolyte, at mababa ang kanyang sodium content. Dahil hindi rin maganda na maaalat ang ating kinakain. Do you know na yung mga may kidney problems, minsan maalat na maalat na hindi pa rin nila nalalasahan? Okay, so, can we remove that picture number ten at ipapakita natin ano ang pinakamaganda na kanilang kinakain? Ayan, gulay. Sabi nila, ang gulay, kapag ito ay kinain ng mga insekto, mas maganda pa nga dahil hindi siya nababalutan ng kung ano-anong mga, as we call it, preserbatibo. Ah, hindi lamang preservatives, but also include siguro yung ating mga fertilized o insecticides na hindi maganda sa ating katawan. Now, ang gagawin natin bago natin sagutin ang maraming ninyong mga katanungan, mag-iisa-isa ako ng mga pagkain na maaaring kainin ng taong tumataas ang kanyang creatinine. Can we go to the different pictures, Miss Nia, starting with our cabbage? Yan. Alam niyo bang ang repolyo o cabbage ay nakakatulong para pagandahin ang functions ng ating kidney? Hindi yung nakikita po ninyo na coleslaw lamang, ha? Kailangan kakainin natin ito na hindi siya masyadong lutong-luto. Kung maaari ay half-cooked lamang. Mababa ito sa potassium, kaya ideal ito sa mga may kidney problems. Number two, can we go to the next one? Ito yung number two natin. After cabbage, berries. Ah, kakaunti lang ang berries dito sa atin eh. Pero maganda na rin kung makakakuha kayo ng strawberry, blueberry, yung mga ganun ba, cranberry, available po yan. Pwede natin gawin juices. Okay? Next natin, ipakita natin ang ating number three, isda. Kesa puro steak ang kinakain natin, maganda na kumakain tayo ng mga omega three fatty acids sa matatabang isda. Huwag niyong isipin na yung taba na yon ay magko-cause ng deposito sa inyong ugat at puso. On the contrary, these are the good cholesterol na napakaganda sa ating puso at sirkulasyon. Ang next natin na pagkain ay ang itlog. Next natin, Purong itlog pero yung puti niya. Dahil yung puti niya ay mababa daw sa phosphorus. Ngunit mataas ang kanyang quality ng protina. Kasi yan ang problema po ng may kidney problem. Hindi niya kayang i-digest mabuti o i-filter ang malalaking molecules ng steak and meat protein. So makukuha natin yon sa ating mga egg white. May mga tao na mahilig dito. Kinakain nila ito, sinasahog nila sa kanilang mga ulam. Yung next picture natin will show you the garlic is very important for our kidneys. Imaginin mo, antioxidant pa siya, anti-clotting pa siya. Kasi yun ang problema na may mga kidney problems o problema ng mga may kidney diseases is that pwedeng magkaroon ng pamamaga ang ugat nila at magkaroon sila ng blood clots. At kung maaari, iwasan natin ang pagpiprito. In fact, mas maganda nga, instead na prito, eh, mga may sabaw ang ating kinakain. At kung gagayahin natin ang mga Italiano, aba, alam niyo bang nagsasawsaw sila ng tinapay? Kunti lang naman. Dito sa olive oil. Pakita natin yan. Ang olive oil ay nakita nilang may anti-inflammatory property rin. Imagine, tinutulungan ng ating kidney stones para mailabas natin. And last but not the least, tingnan natin ang paborito ng iba kapag nagsasalad na sila, yung red bell peppers. Pwede rin green dahil mataas ito sa vitamin A, vitamin C, vitamin B six, but at the same time, sa pagpigil nito sa pagtubo ng mga tumor sa ating katawan, aba, tinutulungan din niya ang functions ng ating kidney. Anong gagawin natin kapag naipon na natin ang mga gulay-gulay na yon? Lulutuin ba? Alam niyo, I'll give you a formula. Binibigay ko to bilang payo sa mga pasyente natin na nagtatanong, Dok, ano pwede kong kainin? Sinasabi ko, try juicing. Pakita natin ang picture na yan tungkol sa juicing for the kidneys. Ah, ang ganda. It will clean your kidneys. Ah, hindi siya toxic sa ating kidneys. You don't add sugar to it. As it is, itong mga gulay na ito, paghahalu-haluin natin, ipe-blender natin o kung may juicer tayo, and we can take one glass per day. Ang ganda niyan to clean out mga toxin in our kidney. And the last juice na ipapakita natin, aba, kulay pula. Ah, recipe natin ito for liver and kidney functions. Para maganda. Hinahaluan po ito ng beets. Alam niyo ba yung red beets na bibili po, po ito sa mga grocery? Ito ay parang singkamas. Pero kulay pula siya.
Babalatan niyo siya. Lalagyan niyo ng konting cucumber. Lalagyan niyo ng konting apple. Lalagyan niyo ng konting lemon. Lalagyan niyo ng konting luya. Walang asukal ang pinakita, ha? And then yung red beets ang magpapatamis na sa juice na ito. Ipe-blender o juicer nyo at napakasarap ng lasa. If you take this once a day, one glass daily, it will cleanse your kidney and make you healthier. Yan ang habol natin. Hindi lamang yung mga kung ano ang mga bawal. Kasi ang doktor, kapag sinabi sa inyo ano ang mga bawal, ang next question ninyo, eh ano ang pwede? At nakita niyo naman, those are the things na pwede po sa inyo to help manage your kidneys better. Okay? Ngayon, ang dami na po nating mga katanungan at syempre, paunti-unti na natin silang sasagutin. Ang tanong kagad dito na Miss Michelle is, Doc, bakit maalat ay hindi dapat? Well, kasi ang maalat is sodium chloride. At ang sodium na to ay nag-a-attract ng water. Hydrophilic siya eh, ang tawag namin doon. So, pagmamanas ka, eh yun ang problema na nga ng may kidney problem, kidney diseases eh. Nagmamanas sila. If you add more salt in your diet, hindi lang mamanasin ka, tataas ang blood pressure pa. Okay. O may panibagong tanong, bakit ba nahihirapang matulog? Well, kasi maaaring umiikot-ikot sa ating dugo yung mga poisons that are not being carried out by a weak kidney. Ang mga poisons or toxins na to is part of our metabolism and even from the food that we eat. So, kapag tumataas na ito, sabi nga nila may mga kondisyon na maaari ninyong i-google ang tawag doon, azotemia. Ang pangalawang i-google nyo, uremia. Yung po bang mga ammonia levels mula sa extra nitrogen ay nasa ating utak. So, hirap tayong matulog. Okay? I hope you get that, ha? Kapag sinabi bang kidney failure, Doc Bien, totally, hindi na gumagana ang kidneys? Well, ang kidney failure comes in stages. Meron kami tinatawag na acute renal or acute kidney failure. Meron din pong tinatawag na chronic renal or con- chronic kidney failure. Ah, yung acute, syempre masama yun, mahirap yun dahil biglaan na lang. Maaari, umiinom ka ng isang litrong tubig, ang, in- ang inilabas mo sa ihi mo, eh parang wala pang kalahating tasa. That means your kidney is not functioning well already. So maaaring ipapacheck ka ng doktor mo para malaman ang iyong tinatawag naming G F R or glomerular filtration rate.